Sa pagluto.
Mm-mm. Ayan, nagpakulo tayo ng munggo. Ang ating menu ay munggo with malunggay. Pinapalambot natin siya. Ayan guys, nahiwa na natin ang sibuyas, kamatis at bawang. Ayan ang panghalo natin sa ating masarap na munggo. Ayan, may halo pa tayong binalatan na hipon, pampadagdag sa lasa ng ating munggo. Ayan natin. Ayan, kulong-kulong-kulo na siya. Malapit na natin siya gisa sa ating mga sangkap. Konti na lang at gagawin na natin ang pagisa. Hmm. Okay na siya. Start na tayong magisa. Lagay na natin ang mantika. Ayan, medyo depende sa inyo kung gaano karaming mantika ang ilalagay nyo. Unahin na natin ang bawang. Medyo hindi pa mainit yung mantika mga guys. Excited lang ilagay yung bawang. Gisa-gisa natin ng konti, konting mag-brown siya. Ayan, sunod na natin ang sibuyas.
Ang bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng sibuyas. Yan, dapat kumakanta tayo, kinakantahan, masaya tayo nagluluto para masarap ang ating niluto. Na natin ang ating kamatis. Pampakinis daw yan ng kutis. Ihahalo na lang yan doon. Or ibubuhos dyan yung munggo. Ang bango. Mm. Ayan, asin lang po yung nilalagay natin. At saka, pamintang. Ayan. Adik lang kami sa paminta. Depende po sa inyo yan ang paglalagay ng paminta, mga guys. Kasi, favorite kasi ng nagluluto yung paminta. Pampalasa. Bango.
Ilagay na natin ang ating hipon at talong. Ayan na, ilalagay natin itong yan, kumukulo na munggo. Ah, maya-maya. Saan ba natin yan ilagay? O, sige, dito muna. Lalagay muna natin dito yung munggo na kumulo. Dito natin ilagay pala. Mali. Diyan pala, hinahalo. Tsaka natin ibuhos yung ginisa na ating kamatis, sibuyas, bawang, hipon. Ayan. Lalagyan din natin siya ng ginisa mix, pampas dagdag ng lasa. Yan, ginisa mix yan mga loves ha. Yan, more paminta. My gosh, ang sarap nito kasi madaming paminta. Kaya yan, malapit na siyang maluto. Tapos lalagyan naman natin yan mamaya ng malunggay. Hayaan lang muna natin siyang kumulo-kulo. Ayan, da ayan, dahon ng malunggay. Ang malunggay na anemic. Kasi ang init kasi dito sa ano, U A E. Kaya ang mga malunggay eh, hindi malulusog. Ayan, sige. Takpan na.